Guys, good morning guys. Ayan, nagkuha ko ng mga damo guys sa aking bumbills guys. Ayan. Ang dami kasing damo guys. Ayan, i-arrange ko ito yung bumbills ko. Ayan, nilalagay ko naman dito guys yung mga bumbills ko guys. Ayan. Dito ko naman ilalagay guys sa gilid ng bahay ko. Para maarawan ito guys dito sa gilid. Ayan. Ayan. Kinuhaan ko ng mga damo. Ayan. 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 Meron pa dito guys. Ayan. Magagandang flowers.